Great Life Mindset mga ka-P C! Ayan, so naghahanap ba kayo ng negosyo na walang ilalabas na puhunan? Ayan, dito lang yan kay Personal Collection. Lahat na nakikita niyong products dito ay ipapahiram namin sa mga gustong mag-dealer or magnegosyo dito kay P C. Makukuha nyo yan ng uh, promo, no? So malaking kita nyo bawat products, kagaya nito. Ang kita nyo dito is one hundred pesos per bottle. So kapag nakapagbenta ka ng limang piraso, may five hundred pesos ka. Marami tayong pa pwedeng ibentang products na on hand. Ayan, lahat po ito ay pwede nyong kuhanin. Ayan, basta meron kayong uh, kompletong requirements. Napaka-basic lang po ng requirements natin. One valid I D and one proof of billing lang po. Ayan, para maging dealer kayo ni Personal Collection. And ito yung magiging negosyo natin habang buhay. No? So meron, meron tayo ding brochure kung saan doon nakalagay ang mga price list, mga magalog. Andun po nakalagay yung mga S R P na mga products po natin. So talaga mag-, may enjoy nyo ang negosyo nyo rito kay Personal Collection. Ayan. Follow for more for more videos. Thank you mga ka-P C. Bye!